Hello mga bay! For today's video ngayon ay magluto kami ng
Guys.
langka na ginataang langka na lagyan natin ng sardinas. Sarap kaayo ni bay. Ayun mga bay, yan po ang mga ingredients natin at yan, yan po natin lulutuin sa may isla-slice po natin yung mga sangkap gaya ng sili, sibuyas, garlic at yung luya. Yan po, igigisa po natin yan. Yung ingredients po yan ay langka, luya, sibuyas, garlic. Igisa po siya yan. At yung gata din at yung sardinas, yun po ang ating ingredients. Kaya na po natin yung langka, fresh langka sa kawali. At sabay hinalukay natin siya guys. Ayun, halukay natin kasama na yung mga sangkap na, na nagisa na natin. Ayun, ilagay na din natin yung gata. At sabay, at sabay, antakpan mo natin yan, nalagay na natin yung gata at din ihalukay. Ayun po siya. Sunod naman natin ilagay yan, nilagyan na natin ng sardinas yan. Yan, yan, nilagyan na natin ng sardinas. Napakasarap siya guys. Mara, mapakarami tayong kain dito. Mawala na naman ang diet nito. Sarap, masustansya pa. I-try nyo to guys. Kunti lang gasto.